Ice cream!
<laughs> Tuwan-tuwa si Panyero ah. Jed, tuwan-tuwa si Panyero, Jed.
Oh, tapos yung nakaangkas, kinakabahan.
Ay, <laughs>
Ito mga kapanyero ang adventure namin, maglakad. <laughs> Ano ba?
Hawakan mo yung brake, panyero. Baka sumupit kayo.
Ha?
kasi ano, kasi
Ano na?
Alalayan mo ng brake.
Hindi nakaano ako sa break.
ano siya. <laughs>
Ano ba akala mo sa akin? Parang minamaliit mo naman yata ako, Jedi eh. Pero may snow pa rito ah.
Oo. Eh ito, naglalakad muna kami kasi ano eh.
Naglalakad muna kami kasi hanggang doon sa dulo maglalakad lang kami mga kapanyero.
Mahina yung loob eh.
Hindi pala ano, hindi pala bisikleta to.
Hala, ang gulo.
Lakad.
Lakad.
<laughs> Hindi, kasalanan ni Jed to eh. Dinala tayo dito sa paano, pailalim. <laughs> Bihira.
Para, hala, hindi, hindi ano.
Nakisakay na nga lang eh. Kung ano-ano pa mong sinabi.
Kaya nyo yan.
<laughs> Yan, pwede na siguro dito, no?
Pwede na rito. Rail damage ahead, beware creepy.
Pasubukan natin. Ayos, ayos. Dito, pwede na dito, Jed.
Pero may ano pa oh.
Ay, pwede na yan. Pwede na.
Oh, sige na, Panyero.
Sige, mag-practice na uli kayo.
Oh, sige, sakay na ako.
<laughs>
Ayos, ayos.
Ah, ito, ito.
Alatang takot yung uupo sa likod.
Oo nga eh. Yan. Dito tayo. <laughs>
Alatang takot yung uupo sa likod eh.
Oh, Jed, ano? Umpisa na kami.
Ah, sige, sige, mauna kayo.
Oh, ito na.
Dire-diretso lang to.
Parang, no.
Oh, ngayon ano.
Yan. Okay naman pala, Jed eh.
Oo.
Wala akong problema eh, oh. Kita nyo na.
Tiwala kay Panyero.
Ah, oo naman. Ah, yan si Jedi Cycle, no? Yan, sa likod natin.
Sila kababayan na yan.
Ayan, no? Ayos. Ang laki ng wide nitong ano mo, ang laki ng wide nitong GoPro mo, no?
Ah, maano? Ah, oo.
Ganda, no? Yan. Ayos. Panalo, panalo.
Hindi, ang sarap pedalan.
Ha?
Ang sarap.
Oo.
Ang nakakaano lang talaga yung basket.
Basket.
Nakakailang. Kasi hindi siya umano, hindi sumusunod sa gulong.
Ay, ilang eh. Yung basket.
Oo. Aba, may snow pa pala rito eh.
Oo nga, no? O, syempre naman kasi hindi na ano niya ng araw, eh. Hindi na sisinaga ng araw, tatakpan ng puno, ng mga puno. Oh. Yan. Grabe, ang ganda, no?
Ang ganda, ang ganda rito ah.
O, tsaka pinakamasarap sa lahat yung ano, yung nakaangkas ka lang, tingin-tingin kang gano'n, yan, tingin-tingin ng ganyan. Yung mga wala ka pagod. Pag hindi ka naman napapagod kasi di baterya naman yan, di ba?
Hindi, mas, mas, mas trip ko yung ano, magpedal.
Magpedal.
Kasi ngayon lang uli ako nakapagpedal ng ganito eh.
Bisikleta, no?
Oo.
Oh, bagay sa sa ano, ganda na lang kasi ng panahon eh.
Tagal na. Mm.
Pasalamat ko tayo kay Jedi, no?
Kay Jedi, Jedi, maraming maraming salamat Jedi.
Yo. Bang klase ka talaga, Panyero.
Hindi, matindi, matindi to. Ganda. Ang ganda rito.
Hmm.
Oh.
Yan, no?
Sabi ko sa inyo yung ex.
Ha? Sabay ka? Oh.
Pag magaan yung pedal, panyero, pindutin mo to.
Ito?
Para, ito, ito. Ito, para umangat yung gear.
Ah, ito?
Ah, para mapunta sa pataas.
Gusto mo i-drip ko?
Nak!
Nak ng puta.
<laughs> Mauna na nga kayo.
Oh, sige, mauna tayo.
Baka mabangga ako ni Panyero.
Oh, yan. Kring-kring ka pa, panyero. Kring-kring.
Paano ba? Kring, kring.
Ha?
Asan?
Ah, tara.
Ah, ah, hindi ko alam kring, kring.
Ayan, sige na.
Ayun.
Diretso.
Hindi mo sino yung Panyero, nasa brake. Sa kaliwa.
Ayan.
Kaliwa, kanan.
Thank you.
Ay, diretso, diretso.
Tayo.
Diretso tayo.
Oh, diretso. Hindi tayo pwede dito, ni taas yan.
Pakita ko sa iyo yung brake, Panyero.
Ano?
Ito, ito, nandito. Tinitrigger din.
Ito, ito.
Eh, yan, yan.
Eh!
Yun.
Ayos.
Ice cream!
Ice cream.
Uy, ice cream!
Hindi ko pala naturo lang.
Ice cream! Sa tunog pa lang.
Panalo na.
Panalo na. Ice cream!
<laughs> Tuwan-tuwa si Panyero ah. Jed, tuwan-tuwa si Panyero, Jed.
Oh, tapos yung nakaangkas, kinakabahan.
Ay, <laughs> huwag ka maingay, ang bihira. Okay na nga eh. Yari tayo. Medyo malamig pa rin, ano?
Malamig, malamig pa.
Malamig pa rin. Pero mawawala mamaya yan, kakapidal mo.
Hindi ano.
Tayo. Yan, may mga nagja-jogging pa. Oh.
Nako. Pero ano, ano lang, yung tamang ano lang.
Oo.
Oh, ice cream. Overtake ka, ice cream.
Ice cream.
Ice cream. Ganda rito.
Bagal ng driver mo, eh, Nats.
Ha?
Bagal ng driver mo.
Okay na sa akin yun. Pabor nga ako ron eh. At least mas safe.
Konti na lang, maabutan tayo nung nagja-jogging.
Mas mabilis pa yung mga nagja-jogging ha. <laughs> Eh,
Oh, is, oh, commercial, commercial. Ice cream.
ayos, ayos. Ice cream.
<laughs> Ice cream.
Sarap ng pasahero. Pa-relax-relax. Talaga na-enjoy na, na-enjoy yung nature. Ah, dami rin pala mga naglalakad dito, no? Yan. Buti naman patag na dito.
Patag lang.
Oo. Yan. Wow. Please subscribe, Panyerong Bulakenyo. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you very much.
Suporta lang po sa channel natin.
Para ma-monetize na po si Panyerong Bulakenyo. Subscribers. Thank you po.
Alam mo, nasa Korea novela.
Anyong sa'yo!
Yan.
Bagal mag-bike.
<laughs> Kinakantsawan tayo ng isa ron. Bagal daw natin magbike si
Buti na lang, makukonvertikan na kami na nagja-jogging, mga kaibigan.
si si Jedi Cycle, ano yan mga kainas, ano? Talagang parang professional na sa biking yan.
Oo.
Pangmalayuan na kung magbike yan. Kaya mahilig magkoleksyon ng mga bisikleta. Tayo. Kring-kring. Yo, tatabi. Thank you.
Thank you.
Sabi mo, I love you.
Ma <laughs> Mas maganda to pagka green na green na dito.
Ay, oo. Pagka green na green na.
Ah, ang lamig pa ah. Snow pa.
Dudulas pa yung iba.
Kring-kring. Yun.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Ah, kring-kring. Yan. Kring-kring.
Thank you.
Banana Q. Ayun.
Kamote Q.
<laughs> Ay, hira na.
<laughs> Ang bihirang. Ang saya, ang saya. Yan mga kapanyero, simula pa lang to, simula pa lang. Kumbaga appetizer. Ay, ang ano naman dito?
Ha?
Jedi, matarik dito. <laughs> Ay, hindi, hindi naman.
Hindi, hindi matarik yan.
Kala ko pa, oh, kala ko pa bulusok eh, maglalakad na lang ulit tayo.
<laughs>
Oh, nagdadalawa sila.
Panyero, yung right brake sa likod yan, kaya right lang yung gamitin mo.
Right lang daw.
Right?
Oo.
Ah, right.
Ah?
Yun.
Ang ano, ba't ang ingay?
Tayo.
Hindi pa naka-maintenance.
Yung right.
Hello.
Thank you. Oh, ingay eh.
Uy, tinawanan kayo.
Uy!
Sabi, lalaki ng tao, nakaganyan kayo.
<laughs> Ang cute daw.
Hmm.
<laughs> Uy, Jed!
Paglampas ng dalawang babae, tumawa.
Jed, yung lake ko, pwede na tayo magkayak oh.
Pwede na.
Oo, tunaw na.
Dito, dito muna tayo, dito muna tayo.
Oh, pwede na tayo magkayak. Oh, hinto muna tayo rito.
Dito, dito tayo.
Kayo huminto dyan, matakot kayo next, pababa yan.
Ha?
Oh, dito, dito bumagsak, dito, dito nasira yung ano ni Jed eh. Pinahiram ako nung ano eh. Dito nasira yung bike niya.
Kanan ng ano, break?
Bumagsak.
Ah, yung, yun yung likod.
Ang ingay eh.
Ay, ganun talaga. Ibig sabihin kumakapit yung brake. So yung ano, yung, yung lake, no, ayan oh, wala nang snow, pwede na magkayak oh. Tama-tama sa katapusan ng ano, Abril.
Oo, patapos na tayo eh, di ba? Dito ba tayo? Kala ko sa elk.
Hindi ko alam. Oh, elk tsaka sa ano, may pinaplano si Henry Boy sa ano, sa tawag nito, Devon.
Doon pa tayo sa gawin dun.
Dami tao. Sabi mo na tayo.
Dito, tabi-tabi muna tayo, dami to tao.
Baka tawanan kayo.
Yan, no. Sino ba naman tatawa? Yung ganda ng bike natin.
Sa susunod mga kapanyero, stroller. Hihilahin natin si Inag, sakay natin si stroller.
Yun, pwede, mas gusto ko yan.
<laughs>
Tawa yung dalawang babae sa inyo. Sabi, lalaking tao na nakaganyan. <laughs>
Tawa sila eh, no? So yan, no, tingnan mo, panyero, pakita mo yung lake doon, sabi mo ganun.
Ano natin? Ah, i-stand muna natin.
Tingnan muna natin.
Ilog.
Ayan mga kapanyero, ha, tara.
Oh, pwede na tayo magkayak. Tunaw na pala, no?
Oo. Eh, yung kinayak natin.
Ang ganda oh. Ay, pwede, pwede na mga kapanyero, pwede na tayo magkayak. Kaya nga inire-ready na natin yung mga kayak natin. Yan, ready na, ready na yung mga kayak natin. Pwede na, pwede na to. Tunaw na. Ito lang yung iniintay namin pagkakataon mga kapanyero. Yung matunaw ang yelo sa mga ano rito, sa mga ilog dito. Ayan oh, pwede na.
Yung lamig mga kapanyero, okay lang. Hindi hindi ganun, hindi na siya ganun kalamig. Kaya pwede na. Kung mag-jacket, uh, ano lang, windbreaker lang pwede na. Ano?
Ah.
Ganda na, ayos na, no?
Ang ganda, ang ganda, pwede na.
Wala tayong pang picnic eh.
Ha?
Pwede na.
Pupunta tayo sa tulay, di ba?
K- Kailan?
Ngayon.
Oh, may, may, may makakainan daw ba doon?
Hanapin natin. Andito na tayo sa downtown eh.
Oo, tama. May may magpaparkingan tayo ng ano.
Oo. May kadena naman to eh. Tatanggalin lang natin yung battery kasi yung mga ano, binabaklas nila yung battery, pina-force nila.
Ah, ayos. Tama yun.
Hmm.
Ay, ano, delikado, no? Mga ganyan.
Oo.
Ninanakaw talaga.
Oo.
So ano, pagka ano?
Hindi na, tayo. O, tara.
Ah, tara, palampasin muna natin itong mga to.
Ah, oh, dami.
Tara, tara, mga kapanyero. Tara, punta na tayo. Diretso.
Iwan.
Para sulitin natin ng sikat ng araw.
Ah, iwan mo na yung cameraman.
Bihira, pambihira. Hintay mo ako, pambihira. <laughs> Pambihira kayong dalawa kayo. Sinasamantala niyo yung merong injury. Aray ko, aray ko. Tuhod ko naman, sumatumabi. Hindi ko wala kay respeto sa mga senior citizen ah. Ay. <laughs> Ayan, tara dito tayo kay Panyero. Sakay tayo rito. Naku, ang ganda ng building, Panyero.
Ang ganda, downtown.
No. Ang ganda ng building, oh. Bihira. Parang Makati, ano. Pero ang ganda na talaga, Panyero, ng ano.
Ang ganda, iba na.
Ang ganda na ng, ng dagat, oh. Ay, ng, ng river.
Iba na.
Ayan, oh.
River dito.
Oh, grabe. Dito tayo sa ano. Oh, tingnan nyo, oh, mga Panyero.
Ang ganda.
Ang ganda. Hmm?
Ay, meron nga palang isang gustong sumama eh.
Sino, sino?
Taga West yata siya eh. Taga rito eh.
West? Sino?
Hindi ko alam yung pangalan niya.
Sino yun?
<laughs> Yung ka, ano ko. Ka-subscriber mo yun eh.
Oh, ba't di mo sinama?
Pag, hindi, pagkasabi ko, kapag ka naka-schedule, sasabihan ko siya, sasabihan ko kayo.
Ah, sige, sige.
Pero may, may sarili siyang kayak.
Aba, maganda yan din, maganda.
Nagkakayak rin siya.
Tsaka wag lang kamo kaya kang dadalhin niya, magdala rin siya ng pagkain. Yung pang dadalhin niya pagkain, pang ano, pang sampung tao.
Pagkain, pang sampung tao. Nakalimutan ko yung pangalan niya eh.
Ah, ganun ba?
<laughs> Kilala ko siya sa mukha eh.
Ah, saan mo siya nakilala?
Kabrad ko.
Kabrad mo? Anong pangalan?
Oo. Hindi ko alam eh.
Ah.
<laughs> Yan ko. Pero nagsabi siya sa akin noong nakaraan eh, na kapag ka nagkayak tayo, ah, uh, yun, gusto niya sumama.
Na. Saan siya nakatira?
Dito sa West yun eh, alam ko eh.
Ah, dito lang sa West ka sa kapitbahay ni Jed?
Oo. Oo.
Ah.
Ice cream, ice cream.
Hello. <laughs> Tuwan-tuwa sila sa atin kasi na nakukitan sila sa bisikleta natin, ano?
<laughs> Nakukyutan. Tapos ganito pa tayo kalalaki. <laughs> Tapos ganito na, magkaangkas pa tayo. Kasi dito mga kapanyero, solo-solo ang bisikleta.
Oo.
Pagka ganito, bata ang nakasakay.
Oh, eh.
<laughs>
Batang isip yung nakasakay, kaya natatawa yung mga dalawang chika babes doon.
Eh, natatawa.
Sabi nila, ang cute naman nung nakaangkas, ang gwapo, ang lakas ng dating.
Natatawa. <laughs>
Eh, lalo na siyempre yung driver, sama natin yung driver, baka mamaya hindi tayo isang isakay.
<laughs> Yan, dito natin. Itutok natin dito.
Ay, alam mo, alam mo, Inags, hindi eh.
Hindi, ano yan? Chismis yan. Ano?
Lahat ng nadadaanan natin nakatingin sa atin.
Ay, center of attraction eh.
<laughs> Ba- bakit kaya?
Pambira. Kasalanan ba natin maging gwapo tayo at maging malakas ang appeal natin? Kahit na nakakover ang ulo natin, pati mga mata natin nakakover eh. Sa sobrang lakas ng dating natin, eh, wala tayong magagawa. Mga kainags, ano, mga kapanyero pala.
Sana ganun yung iniisip nila. Eh, paano kung iniisip nila? Dalawang bugok nag-angkas sa buhay.
Eh, wala, ganun talaga eh. Uy, may mga ice.
Uy, ang ganda.
Ayan, ayan oh.
Dito, dito tayo. Ito, ito, ito.
Dito tayo.
Kaya mo kaya iangat doon, panyero?
Ha?
Nako.
Kaya, kaya mo kaya iangat doon?
Tulong.
Iniinsulto ka ni Jed ah. Kung kaya mo raw iangat doon.
Hindi, ipa-five mo yung pedal assist.
So, pinag-away eh, no?
Tapos ito, iuuno mo habang nagpe-pedal ka.
Hmm?
Iuuno mo to habang nagpe-pedal ka. Gano'n. Pero pag nagpe-pedal ka lang, pwede iangat yan ah. Yan.
Pagka nagpipidal.
Papunta sa, ah, papunta sa one, tapos i-five mo yung assist.
Ito.
Up mo. Yan.
Panis.
Tara, tulak, sabi. Tara, tulak.
Hindi, kala ko dito muna tayo.
Ano naman?
Teka muna.
Okay.
Aray ko, aray ko, aray ko. Yan, hawak mo.
Ay, mga kapanyero, ang ganda. Ito. Dito, dito tayo nagkayak noon?
Oh.
Ay, oh, ayan oh. Ito na, nagsisimula na ang boating. Ayan.
Ay, may boating na, oh, ayan, oh.
May boating na. Ah, mga kapanyero, may boating na. Siya yung nauna. Kasunod na tayong magkakayak dito. Ayan.
Haba to, ba? Oh, nakakayak na rin ako pag nag-ano dyan, ha? Sakto, may kayak na rin ako. Sarap na magkayak dyan.
Tara mga kapanyero. Ano ba? <laughs>
Sabi mo, tara na.
Tara, tara na mga kapanyero. Ayan, nauna si, Je- si Jedi. Tara, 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 tara.
<laughs> Ayos, ayos. <laughs> Nakalimutan yung sasabihin. <laughs>
Saan ba?
Mahira. Okay, yan, dumami na yung tao. Nauna na si Jed.
Dumami tuloy tao.
Nauna na si Jed. Dahan-dahan lang, manyero. Dali, dali.
Ayun na, nakadraw na sila.
Hmm.
Mga automatic.
Dami na ano, dami na nagpipiknik ngayon, ano?
Oo. Ayun.
Dami nagpipiknik. Uy, oh.
Galing mo.
The geese. Ayan, geese, oh. Ah, geese. <laughs> Nakakatuwa. Asan na si Jed? Ayun si Jed.
Yun, ta.
Yan, bira, panyero, bira, bira. Sige. Kaya mo yan, panyero.
Hindi, may tulong eh.
Bira. Ha?
May tulong.
May tumunog.
May tulong.
May tulong, yan. Ayos. Ah, si, ayun si Jed, no? Ayun, no? Hmm.
Ayaw ah.
Ha? Ayaw, hindi kaya.
Ayaw, hindi kaya.
Ayan, naihi, naihi, naihi tayo, no? Ihi mo tayo rito. Pre, hindi kaya eh.
Panyero ah.
Kinabahan ako.
Kaya eh.
Kinabahan ako kay Panyero eh. Huwag teka muna, yung singit ko.
Hop, hop, hop.
Pare.
Ano hindi kaya? Yung pipe?
Ha?
Ha?
Kaya eh.
Kala ko, kala ko gaganon kami, oh, pakyat na kami. Kala ko babalik kami pag ano eh. Buti na nakatulong yung baterya. Sabi. Ah, Panyero, ano? Washroom ka?
Okay lang to?
Ayos lang yan, sige. Hindi naman sa atin yan eh.
<laughs> Bihira.
Sama eh, no? <laughs> Bihira. Susunod, hindi na tayo imbitahin ni Jed. Ayun, papasok sa kuweba si Panyero. Ayos, Jed. Wala talaga akong tiwala, pare.
Ako, ako nga rin kinabahan. Pinapanood ko kayo eh.
Bihira. Ha?
Kinakabahan ako pag pinapanood ko kayo.
Sa susunod. Sa susunod, ano? Hindi na ako sasama pagka, ano? Sasama na lang ako pagka magaling na yung kamay ko.
Dapat pala yung pang motor na helmet yung dinala mo, no?
Oo, delikado. Tsaka yung pang ano, yung, ano, yung sinusuot.
Yung nak oo.
Para kung sakaling wag naman sana, at least safe. Pero hindi talaga ako mapakali, pare.
Naka-overall kasi. <laughs>
Pero mamaya pagkatapos niya mag-washroom, sabihin natin, pare, okay kang mag, ano, okay kang mag...
Oo. Ang lakas pala ng tuhod mo.
Lakas ng tuhod mo, pare, bilib ako sa'yo.
Tsaka yung braso mo. No, hindi ko...
Siyempre, ganun talaga pag mag magkakaibigan, dapat hindi natin sinasabi yung totoo kasi baka masaktan yung damdamin, magtampo sa atin.
Di, oo. Tanda pa naman na yan.
No? <laughs> Matampuhin.
<laughs>
Ay, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na. Panyero, gustong-gusto kong sumasakay sa umaangkas sa'yo eh.
Ang lakas.
Oo, siyempre, kumbaga safe, parang safe na safe ako eh.
Tingin ko kaya niya mag ano eh.
Mag.
Manila to Baguio.
Oo.
Oo. La, la.
Tsaka ano, sobra, safe na safe ako sa'yo pagka umaangkas ako sa'yo.
Para sinabi mong madadali pati yung...
Ha? Hindi, safe na safe nga ako eh. Sabi ko kay Jed, eh, ayos.
Oo.
May tiwala ako kay Panyero.
Ang lakas.
Ayos. Ano, tapos ka na?
Pinanood ko kayo, ano, kampante nga ako eh.
Ha?
Oo, ikaw.
Oo, kampante.
Kampante?
Ang galing.
Eh, mas lalo na ako, nakaangkas ako sa kanya, mas kampante ako.
Magkano ba to?
two five.
Kasi babayaran ko na lang pag nagasgasan ko.
two thousand five hundred? Putang mahal naman ng bisikleta, no? Hindi, mahal talaga to.
Harley Davidson yan eh.
Mahal to eh. Ha?
Yung frame pa lang, yung batalya pa lang, kita mo na. Oh.
Oo. Mahal to mga kapanyero.
Matibay talaga.
Ang ganda, ang ganda ng bisikleta niya.
Eh, nakaset up pa.
Naka-set up pa. At ang maganda ron mga kapanyero, pagka nahirapan kang pumidal, may tulong na kagad yung motor. Yun ang maganda.
Tsaka ano, wag mo masyadong ilalapit sa yung camera, wag mo masyadong ilalapit sa il, sa uh, mukha mo kasi yung yung balahibo ng ilong mo na lumalapit.
<laughs> Dapat ganun.
Yan, pwede ka na gano'n rito. <laughs>
Eh, ihi ka na, Inags?
Yan.
Mahina ako.
Maraming maraming salamat mga kapanyero, mga kainags, mga ka-Jedi Cycle. Yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Yan.
Channel.
Support my channel mga kapanyero. Maraming maraming salamat.
Ayos.
Ayos!